Boss, si tatay tatabihan ko. Okay lang ba? Interview si tatay. Si tatay. Oo. Mga kapuso, nandito pa rin tayo ngayon sa Santa Cruz Elementary School sa Dasmariñas, Cavite. At ito nga, ano, nasa likuran ko ngayon, itong si Nanay Teresita Bonifacio na nakuna natin kanina nung dumating nga dito sa kanyang polling precinct, dito sa Priority Polling Precinct na iika-ika at kinailangan pang alalayan ng kanyang asawa na si Sir Rinaldo. No? Itong ating botante na 68 years old ay dalawang beses na, yes, dalawang beses nang na-stroke. Pero ito ngayon mga kapuso, no, talagang nag-aantay siya ng kanyang pagkakataon para makaboto, no? At okay, so uwi na po kayo ngayon.
Ah.
Okay, uwi na po. Sige po, ma'am. Sir, kamusta po yung experience po ninyo?
Ayos naman oh.
Opo. Sir, medyo dumating kayo ng 4:30, tapos natapos tayo ngayon, alas 6 na. 6 o'clock, oo.
Masaya na oh.
Anong nangyari?
Eh, hinahanap pa raw mo yung, ang nakatagal eh, yung ano eh, yung balote eh. Kinukuha pa kasi eh, tsaka yung pag ano, dapat meron na, nandyan na. Para pagdating ng mga ano, dyan na lang eh, ayusin. Eh hindi, pupunta pa ron sa ano, kabila.
Oh, so kinuha pa.
Oo.
Kaya dun tumagal.
Doon tumagal.
Oh, okay. Pero at least eh, nakaraos na.
Oo.
Uwi na po. Okay. Tay, ano to? Ito yung first time yung nauna kayo sa pila? O mga nakaraan na una rin kayo?
Hindi oh.
Ngayon lang.
Mga pangwalo yata noon.
Pangwalog dati. Oh, ngayon una na.
Oo. Oo.
Sige tay, sige pa. So maraming salamat po sa oras po ninyo ha.
Oo.
Ingat po kayo sa pag-uwi.
Thank you rin ako. Oo.
Nanay, God bless po ha. Thank you po, thank you po. So ayan mga kapuso, no, si Nanay Teresita Bonifacio, inabot ng mahigit isang oras dito sa kanyang Priority Polling Precinct dahil natagalan yung pagkuha ng kanyang balota doon sa kanyang presinto. Pero sa kabila ng kanyang inandang sabihin na nating challenge <laughs> sa pagboto ay nairaos <laughs> din at nakaboto na siya sa wakas. So eto ngayon, palabas na si nanay. Nanay, patingin nga ng daliri nyo, nay. Yung may ano, yan, tsaka yung boto. Pakitaas po, pakitaas po. Pakitaas. Pakigano'n, nay. Yan. Okay, nay. Very good, nay. Salamat, nay, ha. Ingat po kayo.
So yan nga, si Nanay Teresita, 68 years old, dalawang beses na stroke. Pero sa kabila nun ay hindi pa rin siya sumusuko. At sabi niya, importante na siya ay makaboto ngayong araw na to ng eleksyon. So yan, mula rito sa Dasmariñas, Cavite. Ako si John Consulta ng GMA Integrated News. Dapat totoo sa eleksyon 2025.
Ayun.
First come, first serve, pipila po kayo. Hindi kagaya doon sa presinto ninyo.